Kabayan, gusto mo na bang bumalik sa Pilipinas pero di pa kaya? Ilang taon ka na bang OFW at nagtatrabaho sa ibang bansa pero hindi pa rin makauwi for good kasi kulang pa ang savings? Then para sa iyo ang video na ito. Panoorin hanggang dulo at kung maaari nga ay i-share pa sa ating kapwa OFW para maituro ko kung paano kumita dito sa online, na maaaring maging daan para makabalik ka na sa Pilipinas kasama ang mga mahal mo sa buhay. Sa isi-share ko sa iyo ay pwede kang kumita mula 20 hanggang 50,000 pesos per month o higit pa, depende pa yan sa sipag at effort na ibibigay mo. Marami na akong natulungan at yung iba nga nakauwi na for good dito sa Pilipinas. Kung curious ka kung ano ang ginagawa namin, nagse-set lang kami ng appointment at nag-a-assist sa mga local at international client. At ang maganda, ginagawa lang namin ito during our free time. Basta may bakante kang 2 to 3 hours per day, ay pwede na. Kung interesado kang matuto, ay mag-comment ka lang ng how at ng iyong location para matulungan kita. See you in the comment section!